Guys, andito kami sa Tanay Rizal. So, ayan, ipapakita ko sa inyo yung buhay dito. Ayan, nagsisibak po ng kahoy, panggatong. Ayan po. Ayan. Sisibak po sila ng kahoy para panggatong. So, hindi po magastos dito, hindi kailangan ng mga gas. Ganyan. Ayan, tingnan nyo guys, so yung bunga, ay bunga ng kasoy, bulaklak ng kasoy. By May, may bunga na yan. Kumakain ba kayo ng kasoy? Ayan. Ang dami pong bulaklak. Sa May, ano na po yan, may bunga na po yan. Ayan, sila nagsisibak ng panggatong.
Para magpangluto mamayang gabi.
Magluluto kami ng native na manok.
Nasaan?
Native na manok ng kapitbahay.
<laughs>
Native ng manok ng kapitbahay.